Hello, good afternoon na ba? Good afternoon mga kabebe loves ko. Ito nga pala, pumayag na pala yung <laughs> may-ari ng ref na natin, silipin natin yung ref niya.
Dahan-dahan.
Oh, ay, hindi ko alam ang paano magbukas ito. <laughs> Meron tong fingerprint mga kabebe loves ko siya. Antayin natin siya ang magbukas kasi hindi naman madidetect ang ano ko. Ayan, ayan siya. Kailangan mo nang ayan, ipa-power siya. Tapos, pag na-detect na yung ano, fingerprint niya, pwede, oo, para lock.
Lock yan, tawag dito lock. Hindi mo siya mabubuksan kapag nakalock.
O, buksan. Okay.
So, kailangan natin ng...
Ma-detect yung kanyang ano. And then, explain mo naman yung nasa loob. Sige na. Wow! Daming laman.
Wala namang laman yan.
Explain mo naman yung isa-isa. Sige na, huwag ka na mahiya. Hindi ka naman ipapa...
<laughs> Wag na, wag mo na.
Dali na. Ayan, mga kabebe loves.
Wag na.
Tinan mo. Ayan.
Ayan ang laman ng ref namin.
Okay. Oh, ayan.
Yan lang.
Diba? Ang dami. Yan ang bonggang kaibigan ko eh. Yayamanin to. Oh, yan, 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 yan. Wow!
Oh, ito yung fridge.
Pakita mo yung, oo, pakita mo, oo.
Fridge ang tawag dyan.
And then, yung sa kabilang side naman.
Double to, double door.
Oo.
Oh, wala nang laman siya.
Ganda.
Kasi hindi pa
Ay, ang dami rin. Ayan, may mga salad pa siya.
ako namamalengke.
Ito, salad. And then, yan, may ice cream siya dyan. May mga stock siya dyan ng mga, para sa mga bata, nuggets, hotdog, etc. Tapos yan, meron siyang isda. Sa baba. Tapos ito naman, sa ano na to. Dami niyang chocolate. <laughs> Tinalo pa ako. <laughs> Ako, tinan mo naman, oh, mamili kayo. May Toblerone, may Snickers. Yan, di ba? Tapos, layo natin. Yan, ganda. Yan, yan mga kabebe loves ko. Ang ganda ng ref ng kaibigan ko. Pauwi na kasi kami, kaya yan, ano, salamat naman at inalaw tayong <laughs> masilip yung kanyang ref. Oh, ganda, di ba? Small laude lang tong babaeng to eh. <laughs> Di ba? Ang ganda natin. Tapos, ipakita mo sa akin yung mga laundry, ano mo. Sa laundry naman tayo. Ay, yung mga ano mo, ang ganda, organize eh.
Laundry ano?
Ito naman tayo sa laundry, ano niya, area niya. <laughs> Nga pala, gusto ko nang uwi to ng Laguna. Charing lang. <laughs> Ang dami niyang ano, mamili ka ng gusto mong mga ano dyan. Ito yung washing niya. Diba, dalawa. Bahala ka. Ito yung matic niya. Ganda. Tapos yan, ang dami niyang stocks dyan. <laughs> Oh, diba? Ito yung munting ano niya. Tapos, pwedeng, huwag na dyan.
Uy, madumi dyan.
Napaka ano naman ito.
Madumi dyan. Oh, hindi pa nga ako naglilinis, di ba?
Eh, hapyaw lang. Oh. Ayan, yan yung ano niya. Parang laundry area niya. Ganda ng open air siya. Parang ventilation rin ng bahay niya. Tapos yun. Pauwi na kami. Kaya, ayan. Kala niya. Thank you so much, dear, sa ano mo sa amin.
Oh, doon ka na sa...
Bye-bye. Ay, dito tayo sa...
Oh, sige.
Buti na lang inalaw mo kami. <laughs> Ano, kailangan, itong bathroom, okay na, wag na.
Huwag na yan. Yan na lang.
Ito yung kanyang ano, ito yung computer table ng ano niya, anak niya. Ito yung sala niya. Ayan, yung TV niya, ayan. Mag-house tour tayo ng ano, bahagya. Ito si <laughs> Ito si Madam. Ayan, konti lang. Tapos ito yung area na, yung labas ng ano, bahay niya. Ganda rin ang ano dito kasi oh, ano siya, tahimik at saka parang maganda yung ano niya, hindi katulad ng iba na maingay. Ano. Dito parang Manila style. Kasi magandang subdivision kasi yung dito sa kanila. Tapos ito yung front ng ano niya, bahay niya. Yan. Okay, salamat. Ito lang sa ngayon. Thank you sa panonood. Bye-bye.